Hi guys! Welcome to my vlog. For today's vlog ay tuturuan ko si Jhen kung paano lutuin yung pizza. Kasi ako yung sinundan niya, guys. So ako yung magtuturo sa kanya. Ito nga pala yung canteen namin, guys. Ay, ito yung canteen namin, guys. Guys, tutulungan ko si Jhen magluto ng pizza. Ito yung luma. Maitim pa naman. Iba yung kulay ng luma. Kala ko kasi 8:30 ka pa pupunta. 8 ka nagpunta?
Kanina pa ako. Nag-ano na ako ng bawang para sa ano ko. Kasi lang mag... Ano oras kaya ano, 9 ba?
Hmm.
Ilan kaya doon?
Hindi ko mabilang.
Ang daming lalaki?
May mga apat lang yata yung nakita ko. Ewan ko lang ha, kasi yung iba hindi ko nakita.
Para sa pagabi. Nag-alarm ako ng... Yung alarm ko pala, alas 8.
Alas 8?
Oo. Excuse me. Ilan na yun?
7.
7 ba? Pero kasi kailangan niyo.
Ay, pagod na.
Ang sabi niya, kung wala naman to sa yung pizza.
Baka yung bilang niya. Hindi ka nagpa-sounds. Hindi mo ako narinig, tinawag kita. Akala ko wala ka pa. Yung pagkapasok ko.
Hindi.
Sabi ko, "Jhen! Jhen!" Sabi ko, "Wala, wala pa si Jhen." Tapos sabi ko, parang may naamoy akong bawang. Kasi sinilip kita.
Sino yung leader niyo doon? Yung ano naman, nagmamadali umuwi?
Yung ano. Oh, tapos yung isang, siguro, yung sabi, married na siya.
Ah.
Siguro sila yung malalapit dito.
Hmm.
Kaya sila yung nagbo-volunteer na magpasok. Meron na.
Sana hindi yan malalaman. Yung luma sa bago.
Tapos ano, isaksak mo be.
Saan ka saksak dito?
Ayan, ah. Tapos pindutin mo yung ito. Ito, ito.
Ito?
Ah. Hanggang 12 na lang.
Ito?
Mm.
12.
Ay, ba't ganun?
12 minutes?
Mm. Oops! Bawasan mo. Yan.
12 minutes yan, hindi seconds?
Ah. Eh, ano mo, start.
Saan yung start?
Ayun o, yung start.
Ito?
Ah.
Ito?
Yan.
Ito?
Yung start, yan. Ah. Ito din guys, kailangan naming i-ready yung baso, plato, yung ketchup, mayonnaise, and ayan. Charan! Luto na. 12 minutes lang namin inano, niluto.